Bubukod na nga ng bahay si Batang Anino. Dali-dali nga ako pumasok dito sa bahay. Paano ba naman itong daddy nila, sabi nga may nahuli siya malaking daga? Abay, pagkakita ko nga si Batang Anino pala. Ate, may naisip nga daw siyang gift kay Batang Anino. Kaya naman sabi ko siya nga nakaisip, siya na lang magawa. Ate, yung bida-bida talaga si Batang Anino. Tingnan niyo, sumisilip-silip pa yan. Pati nga si Ate Kisses talaga naman nakikigulo. Ate, yan malapit na nga siya matapos. Nai-imagine niya na ba ang itsura? O di ba grabe, super cute. Grabe din talagang effort ni Daddy Ralph. Alauna na nga ng madaling araw, naglalagay pa ng ganito. Sabi ko nga wala akong pambayad sa O T niya. Ayan, tingnan niyo naman ang lakas ng tama. Pumasok pa nga silang dalawa dyan ni Banigni. At ayun, tuwan-tuwa naman kami kay Batang Anino. Lagi nga talaga niyang chinecheck yung bahay niya. Tinitingnan niya nga maigi kung may mali ba. Napakahigpit naman nito. Pati ang mga gilid-gilid talaga namang walang kawala. Chinecheck nga din daw niya kung pantay-pantay daw ba. At ayan, dito nga banda ay meron daw kulubo. Paano, napakahirap naman kasi lagyan dyan sa loob. At ayun, tingnan niya may bumibisita na hindi pa nga tapos ang bahay. At ayan, nilalagyan na lang namin siya ng kulay. O diba grabe talagang effort. Ako yung nagdikit niya na yun sa bubong. At yung mga hindi ko nga nalagyan, si Daddy Ralph na daw maghahabol. At ayan, finally natapos na. Makakabukod na din si Batang Anino. Nung nakita nga ni Batang Anino umatras, mukha na naninibago nga itong batang to. Pero maya-maya ayan na nga, tumambay na. Mukha naman nagustuhan niya nga itong gift sa kanya ng daddy niya. O diba, very Batang Anino talaga ang color niya. Ayan, ganito nga palang itsura niya. O diba, grabe, sobrang cute. Nilagyan pa nga namin siya nitong una niya na Hello Kitty kasi favorite niya. Ayan, o diba, talaga naman pumapasok siya kasi nga bubukod na daw siya. Feel na feel din ni Batang Anino. Sinisilip pa nga kami sa bintana niya. Maya-maya nga ay lumabas na din siya. At para bang may hinihintay siyang bisita. Maya-maya dumating na nga si Batang Putik. Diyos ko dahil siya pala yung bisita. Akala ko naman kung sino. Tingnan niyo naman, napakabastos. O, umihi agad, kakalabas pala. At ayun, eto naman si Batang Anino, hindi man lang pinapasok si Batang Putik. Naglaro nga kaagad sila. At ayun, pumasok na nga siya dito sa may bahay niya. Mukhang napagod na nga si Batang Anino. Ayan, tingnan niyo, sinisilip niya pa nga si Batang Putik dito sa may bintana niya. At ayun, pumasok nga lang sandali si Batang Putik pero lumabas ulit. Ayaw niya nga daw sa bahay ni Batang Anino, gusto niya gumala lang. At ayun, mukhang nagustuhan naman ni Batang Anino itong gift niya. Tama-tama nga, gustong gusto na talaga ni Batang Anino bumukod. Dahil two years old na nga daw siya. May sarili na nga daw siyang desisyon. At eto namang isa, tingnan niyo, napagod ka agad. Paano ba naman lahat na ata ng sulok dito ay inihian niya na? Maski nga itong bahay ni Batang Anino, inihiihian niya na. By the way guys, tingnan niyo yung balahibo ni Batang Putik. Oh, napakaganda na. Eto kasi siya na nakaraan. Pati nga yung mga tita niya, hindi talaga makapaniwala na ang pogi-pogi niya na ngayon. Sobrang thank you talaga sa dalawang product na to. Ito lang kasi nakatulong para nga lumago ulit yung buhok niya. Hindi lang si Batang Putik ang natulungan nito, kundi napakarami talaga mga fur babies ang naligtas. Kagaya na lang nito ni Madam. Shoutout po sa inyo, Ma'am Kimi. Ito ang itsura ng fur babies niya before. At ayan na nga siya after. O diba sa mga gusto umorder niyan, ilalagay ko yan sa comment section. At ayun, sa darating na December twelve, sa lahat ng order sa amin, mamimigay tayo ng mga stuffed toy. Kaya naman abangan nyo na yan sa twelve twelve. At ito yung mga products sa amin na pwede nyo mabili. Ito nga pala yung K N D Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, K N D Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.